Bikong gawa si Erning, may dala naman Pandoro si Jade. Ah, may dala na naman si Jade na ano, special na mga alimasag, hipon, halo-halo, tapos eh, ano, sisig. Ano, mga hipon, ano ba yan? Ano bang tawag yan?
Lobster.
Lobster.
Ano kaya sa lobster?
Tsaka pansit.
Lobster, tsaka pansit, tsaka ginataang
Mga vlogger. Mga content creator.
Nagkita yung dalawang magkapatid.
Italy.
Wala pa naman na ba?
Ulang.
Yun na. Ang kanyang asawa. <laughs> Ang mga chikiting.
Si Iya?
Ang tatlo. Si Iya, nasa kwarto. Pahinga.
Hindi naman siya.
Ayan, ang tagaluto namin. Tagaluto namin? Ano yun? Mahusay magluto.
Sugpo bang lobster? Hindi naman.
Lobster sa atin, lobster din tawag.
Lobster. Want more? Hmm?
Kain na na, kain na na. Kain na na.
Lang.
Kain na na, Pupi. Kain na na, Pupi. Axel, kumakain ka ba dyan? <laughs> Ako din. Ako din, kakain. Bikong gawa si Erning, may dala naman Pandoro si Jade. Ah, may dala na naman si Jade na ano, special na mga alimasag, hipon, halo-halo, tapos eh, ano, sisig.
Yan ang maganda video. Dahil ayan na. Ang yung kayo kakamali man.
O, sige, sige.
Yan o.
Hindi ko kasi tiningnan.
Yan.
O, sige, sige.
Gunting.
Ano kumain kasi ito natin. Wag na.
Asa na?
Mamaya na. Mamaya, mamaya na na.
Ayan, oh, ayan na. Ang laki-laki ng laman, oh. Ng ano?
Tama na. Ayan na.
Ano ba? Lagi ko lang nalilimutan yan.
Ang ano yan.
Yan.
Oo, malinaw.
May remote doon pala yun.
Yan dito ako. Asan na si Jed? Usog ka dito ni para si Junie. Hindi pa napindot yata.
Pindot na nakauna yan. Halos, parang walang bawas yung aming ulam, oh. Isang kawaling ano.
Meron pa dito yun, oh.
Kainin niyo na yun ba?
Nakakaya ka. Kainin ba yan? Ano ba to?
Lobster.
Ito na lang. Buntot ng ano?
Lobster.
Lobster.
Buntot pa lang, di mo na maubos sa ano. Dami ng laman.
Hati. Mga bata dito.
Sa mga bata, mama.
Hati lang.
No, no.
Kain tayo.
Pupunta pa kayo ng ano, mami? Ng outlet? Daan pa kayo?
Nasaan na si Jun?
Ano, tuloy ko lang yan.
Hmm?
Tuloy-tuloy ko lang.
Mm-mm. After 10 minutes na ano, i-ano siya. Maitim siya after 10 minutes. Kailangan pindutin. Sige na nga. Pwede na lang. Pwede na kayo manood.
Sige ko na.
Manood sila.
Ngayon pala nag-record.
Ha?
Ngayon pala nag-record.
Hindi na nag-record na naman yan.
Kasi,
Eh, parang picture na yan.
ay hindi, video. Oh. Ayun, wala itong pula na yan eh. <laughs> Ulitin ko na lang pa. Oh, pakita ko to.
Ito mo na.
Oh.
Dito. Ang isang order niyan, 300.
Pero pag si Jid ang magbigay, may discount.
Kahit na king.
Oo. Wala na ba kayong mababa? Susunod dito?
Kala mo mapababaan ba?
Hindi, kasi ang susunod dito. Yung susunod dito, babagsak niyo. Yan.
Ano ko ako?
Ano ang mga ginagawa niyo dyan?
Kaya nasa iyo ang dos, tsaka hindi ko na marunong gumamit ng dos.
Ano ang sunod dito? Itapon ko.
Yung mataas natin, alas pa. O kaya,
King na diamond pa.
Ah, dos.
king na diamond na susunod yan, o kaya alas. Lahat ng alas.
Eh paano kung ano, may pares?
Ba, wala pang nagbababa na may pares eh.
Isahan pa tayo eh. I-save niyo mamaya. I-save niyo mamaya. I-save.
May
Ciao papà. Luca, Marco. Luca.
Oh, 7 years hindi nakita. 7 years.
Sa friend.
Come downstairs and say hello to Tito Junie.
5 kilo na dagdag sa akin.
Hello po, Lola. Hello po, Lola.
Ano? Love you.
Hello. It's okay. Hello, baby.
Hello.
Hello. Hello po, Lola. Hello.
Hello.
Ay, Loka.
Hello po, Lola.
Love you. Love you. Pakita ron. Please, close.
What, Mom?
Fine.
Junie.
Ang dami kong pamangkin dito, kuya.
Hello, Marco.
Too much. Hello.
Hello.
How are you?
Marco, this is my big brother.
Fine?
You remember?
Yes, yeah. <laughs>
Hello. Hello.
Fine, thank you.
Sayang wala sila Jeffrey.
Hello, baby.
Hi, baby.
Hindi niyo sinama si Iya, tsaka si Axel.
Hello, Lolo.
Ma, kala ko ba sinama sasama niyo?
Namiss ang Lolo. Lolo.
Si Axel.
Si Iya, tsaka sila Axel.
Hello, Lolo.
Yeah, so
Hello, Lolo.
Tangkad na si Jeremy na
big.
Hello, Ma.
And you're tall too, ha?
Good evening.
Oo.
Nagkatagalog ko kaya.
Matangkas ka, ha? Para mataas pa kay Joshua.
Oo nga eh. Mas malaki pa sa daddy. <laughs> Mas malaki pa sa daddy niya.
Mas malaki ka na na kay Lolo?
Oo.
<laughs> Oo nga, no.
Ma, picture ko kayo man ano man, ano, lalaki na, ha?
Ito, ma, picture niyo daw. Ben, sama ka, Ben.
Sige, alis tayo, alis tayo. Sila lang, sila lang.
Sama ka din. Kasi si ano, Josiah, kargahin niyo.
Wow!
Ano bang ginagawa nyo?
I'm looking forward to taste it. With vinegar.
Ayan. Junior Jid, andyan oh.
Good?
Dala pa namin yung tira namin.
No, no, no.
Kain naman.
Sige lang.
Hello po. Say hi, Tito Juna. Hello.
Ito ay bahay nila Tommy at saka ni Jimmy. Dito kami nagbisita
Si Lynn, oh, lumaki na ng.
Lumaki na po.
Ni Johnny ngayon pala. Binisita namin ang bahay nila Bibi at ni Tommy. Nandito rin.
Might just be the least, my least favorite.
Ano ba yun? Sa sana sa ano naman kayo, Italia? Summer?
Yung natin sana, yung passport, napakagrabe ng Italian ano, consulate. Taon bago makuha yung ano, passport.
Summer ba tayo ng para makapag.
August, kailangan passport.
Hello, Bibi. Si Tommy nagdala dito ng pagkain na
Mama sempre fa video, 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 ma non manda mai, eh?
para kay ano.
Io faccio carine, faccio wave, mando bacino, niente, non mai mai visto.
Johnny nagdala siya ng tatlong putahe na ano, ulam.
Se vuoi guardare, se vuoi vedere, vai nel loro channel su YouTube.
Ayan o, ang dala ni Tommy.
Oh,
Ma io non ho visto ancora te.
devo fare questo allora.
Reso, gawa ng Indian.
Ah, quindi è video, non una foto.
Mga Indian food yan, dala niya. May rice, bali tatlong putahe, dala niya. Tapos ang tinapay niya pwede na. Anong mga ginagawa niyo dyan?
Ya, nasa iyo dos, hindi mo na marunong gumamit ng dos.
Ano action nito? Itapon ko.
Yung mata sa alas pa. O kaya,
King na diamond pa.
Dos.
king na diamond na susunod yan, o kaya alas. Lahat ng alas.
Eh paano kung ano, may pares?